Ano ba yan, pera? Yan? Ayaw nga na may twenty pesos. Nalaglag dito.
Nahulog ka daw ng Sophia, ito.
Nahulog ng ano?
Ang bata.
Wag, wag mong galawin. Ganito. O, bigyan mo ako.
Handang masaktan.
Habang,
Kanino ba yan twenty? Sayang yan.
ay, sa ano,
Sophia daw.
Sa?
Kay Sophia.
Kay Peya? Akin ang walis. Ito, ganyan na eh. Ito, videoan mo.
bibigyan na.
Yan natin ng... Ito. Hmm. Basic. Basic. Ayan. Ah, basic ka.
Pati yung... Ay, yung baby.
So, videoan mo. Tara! <laughs> Oh. Kaya ng twenty pesos kinuha nila. Pakita kang twenty. Ayan.
Balik mo na lang.
<laughs> Ayan.